Panalangin ng pagpapagaling para sa may sakit. Minamahal kong Hesus, sinasamba at hinahangaan, handa akong paglingkuran ka. Buong puso akong nagpapasalamat sa pag-alay ng iyong buhay para sa amin sa krus at pagtubos sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Ngayon, lumapit ako sa iyo upang hilingin sa iyo na pagalingin ang isang tapat na kaluluwa na dumaranas ng mga kapuspalad na panahon. Maawa ka sa kanya at palayain siya mula sa mga oras na ito ng paghihirap at mga problema sa kalusugan sa hinaharap. Sa pamamagitan ng iyong banal na kalooban. Amen.